Mga kasaka, kasayang, ito po yung mga halaman na dapat meron po tayo sa ating bukid or sa ating halamanan. Una-una po, luya, papaya, balingoy o kasaba, tanglad o lemongrass, talbos ng kamote, onion spring o dahon po ng sibuyas, at talong, pampaganang kumain, ang sili. So, gagawin natin, halo-halo lang yan. Ilalagay ko na ito, ayan. Ilalagay ko yung kamatis. Ano masasabi mo?
Masarap.
Sigurado ka ha? Baka binobola mo lang kami.
Po. Hindi po.
Oh, ayan po. Makain na siya. Ayan.
Kain po tayo. Sariwang prutas. Gulay.
So, mga benefits po ng mga gulay na binanggit ko na dapat meron kayo sa inyong bukirin o sa inyong halamanan. Number 1 po, unahin po natin yung balingoy or kamoting kahoy. Ang kamoting kahoy po ay isang alternative na pagkain sa bigas. Lalo na po kung halimbawa may bagyo, meron pong shortage ng pagkain. Kung meron kayo niyan tanim, eh, huhukay lang po kayo, ayan, readily available na po yung pagkain ninyo. Kasi po, sa panahon po ng tagbagyo, hindi naman po actually sila nasisira, tutumba, pero yung pong laman, hindi naman po talaga totally na hindi na pakikinabangan. Kaya po, in case po ng emergency, lalo na po sa mga kalamidad, eh napakaganda pong alternative na pagkain ang balingoy. Kung wala po kayong balingoy, pwede rin po ang gabi. Maganda rin po yung gabi. Hindi rin po yan nasisira during the, sa mga typhoon po. So, yun po yung number 1, balingoy. Number 2, kamote tops. Kasi yung pong kamote tops, dali pong lutuin. Instant na ulam po yan. Halimbawa, meron po kayong talbos ng kamote. Ang gagawin lamang po ninyo ay ilaga o ipatong sa ibabaw ng kanin. And presto, ayan, may pagkain na kayo. Sausaw lang ninyo sa toyo, sa bagoong, sa alamang. So, meron na po kayong readily available na ulam. Bukod pa po dyan, yung pong laman niya, nakakain din. Masarap, matamis. So, pwede rin pong panghalo sa mga iba-ibang klaseng ulam. So, marami pong benefits ang kamote, sweet potato. Number 3, Eh, talong. Yung pong talong, whole year round ay bumubunga po yan. Tapos marami pong luto ang pwede nyong gamitin dyan. Katulad po na halimbawa ng number 1 po dyan, pinakbit. Eh, masarap po sa pinakbit yan. Ihahalo po yan. Pwede rin po torta. Pwede rin po yung iprito nyo o ilaga nyo, isawsaw nyo sa bagoong, sa alamang, sa toyo. Eh, meron na kayong ulam. At kami nga po, gumagawa din po kami ng sisig na talong with tokwa. So napakasarap po yan. Napakadami pong luto na pwedeng gawin sa talong. So kaya po, nirerekomenda ko po rin ng talong dahil whole year round, bumubunga po yan. Number 4, papaya. Kasi po papaya, marami rin pwedeng paggamitan yan. Pwede po yung gataan na pang-ulam. Pwede rin po yung atsara. Masarap pong atsara ang gawing atsara ang papaya. At pag nahinog, may prutas pa kayo. Yun po yung apat na pagkain na dapat lagi kayo meron. Panglima po yung luya. Yung mga sangkap naman po ito. Yung luya, madami din pong gamit. Pwede po yan sa tinola, pwede yan sa ginataan, pwede yan sa kilawin, at lahat po ng mga isda na malalansa, eh, ginagamitan po yan para matanggal yung lansa. So napakadami pong gamit ng luya. At ang isang pinakang importante pa rin, pwede po nyong gawin yan na ginger tea. So kung wala kayong kape, maglaga lang po kayo dyan, instant. Meron na kayong tea. Tapos panglima po, lemongrass. Dahil naman po sa aromatic flavor niya, ay nakapagpasarap po siya ng pagkain. Nakakapagpagana. Paborito po yan ng mga maglilitsyon. At masarap din po yan sa mga isangkap sa mga isda na pantanggal din po siya ng lansa. Pwede rin pong pamalit sa luya yan. And number 7 na po tayo, onion spring. Napakaganda din po ng onion spring, especially po pag panahon ng tagmahal ng sibuyas na umaabot ng 400, 500. So kung meron po kayo niyan, pwede po yung pamalit doon sa sibuyas. Tapos dahil mabango po siya, masarap din pong ihalo yan sa mga misabaw, ang onion spring. At lastly, sili. Kasi po ang sili, eh, masarap nihalo sa pagkain, lalo na kung wala kayong gana, maglagay lamang kayo na ayon sa inyong panlasa, eh, gaganahan na kayong kumain. Bukod po sa meron niyang mga anti-cancer property. So yung last four po na binanggit ko, yung luya, tanglad, onion spring, at saka po sili, eh ginagamit din po ng mga organic practitioner yan na pantaboy o pangkontrol ng mga insekto sa kanilang halamanan. So ini-intercrop po namin yan, kaya lagi po kami meron din yan.
Pagkain na, nakakatulong pa po sa kalikasan kasi nababalanse po, hindi na po tayo kailangan gumamit ng mga pesticide, mga chemical pesticide na nakakapinsala po sa ating kalusugan kasi nasisira po, nagkakaroon po ng imbalance ang ating kapaligiran. Eh kung kayo po ay gumagamit itong binanggit ko ay nakakatulong na kayo sa kalikasan, natutulungan pa niyo sa inyong sarili kasi panay po healthy na pagkain yan. So yun po yung walong dahilan bakit kailangan niyo walong halaman na yon. Ngayon, ang common na ano po naman na advantages niya, number one, unang-una po, available po yan whole year round. Meaning, anytime na kailanganin mo, meron kayo niyan. Number two, savings po. Kasi, syempre, hindi na po bibili nyo. Meron na kayong pagkain, nakakatipid pa kayo kasi hindi na nyo bibilin. So, yun po yung number two. Number three, low maintenance. Hindi po yan masyadong alagain. Hindi po nila kailangan din ng maraming nutrients para lumago. So, yun po yung mga tatlong dahilan kung bakit maganda pong itanim ito. Bukod pa po doon sa, yun nga, ginagamit namin sila as bilang isang bilang isang organic farmer na pantaboy sa mga insekto. So, ano pa hinihintay nyo? Mag-time na po kayo. Ngayon, kung kayo meron pang ibang halaman na wala sa listahan ko, aba, pakishare na lang po at pakicomment na lang down below. Maglagay din po kayo ng sarili nyong gulay na maaaring isama doon sa binanggit ko. Pero yun po yung basic na halaman na always na lagi po akong meron doon sa aking taniman. Ito pong mga nasa harapan natin ngayon ng mga walong klase ng halaman, eh siya po ngayon magiging hapunan namin. Meron po kaming ginataan, magaganata po kami nito. Tapos gagawa po ako ng ginger tea. Tapos itong talong naman ay tortang talong. Tapos ihahalo ko naman po ito sa salad. Tapos ito po ang kakainin naming instead po na sa halip po na kanin, ito na magiging hapunan namin. At ito naman po ay i-ano na po namin, ilalaga, isasawsaw lamang doon sa gagawin namin salad. At meron din po kaming lemon tea, tanglad tea. At saka ito naman po yung appetizer namin. Ihalo namin doon sa salad na gagawin namin.
Okay, mga kasaka, mga kasayang, ngayon po magtitimpla po ako ng salad na bagong pitas, freshly picked doon po sa halamanan namin. So meron po akong pipino, meron po akong kamatis, meron po akong dahon ng sibuyas, sili, konting asin, konting sugar, suka, nagawa po sa dragon fruit, sesame seed, at paminta. So paghalo-haloin lang po natin. So ganito po gagawin natin. Halo-halo lang yan. Ilalagay ko na ito. Ayan. Then ilalagay ko yung kamatis. Ayan. Tapos, ito pong ating ayan, tama na yan. Ito po ay instead na gumamit po ako ng sibuyas dahil mahal ngayon, eh ito libre na. Hindi ko na bibilhin. Tapos, ihalo na po natin itong asin, sugar at saka konting sili. Para may konting sipa, ika nga. Yan. And then, ayan, syempre, paminta. Peng, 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 peng! At ito na po, suka. Ooh. Mga dalawang ano lang po, ayan. Oh. Suka po yan ng, makita nyo kulay pink. Suka po ito ng dragon fruit. Ayan. Sariling gawa po ito. Ayan. Tapos halo-haloin lang po. Halo-halo, haluin lang. Ayan. Bango. Talaga namang ika nga eh. Wow. Ayan. Pagkatapos, saka po natin lalagyan ng sesame seed. Ay dami. Ping, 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 ping. O, ayan na po. Ready to eat na po. Ayan. Tikman natin. Ano man lasa? Malutong. Ayan. Sarap.
Ito pa, bitin. Very crunchy po at saka yun nga, fresh na fresh. Thank you po tayo kay Lord sa blessing. Ayan po, titikman po ni Commander yung ginawa kong salad, pipino, kamatis,
Kain po tayo.
at onion spring. Ayan, na meron sesame seed at dragon fruit na vinegar. Ayan. Naririnig nyo? Ano masasabi mo?
Masarap.
Sigurado ka ha? Baka binobola mo lang kami.
Po. Hindi po.
Oh, ayan po. Makain na siya. Ayan.
Kain po tayo.
Saka ito na po yung inihanda natin pagkain ngayong gabi na hinarvest ko kanina. Ayan po, yung pipino, may kamatis, tapos may ano po, binudburan lang natin ng sesame seed o linga. Ito naman po yung tortang talong, yung talbos ng kamote, yung ginataang papaya na may talong din, na may sardinas ang pampalasa niya. Tapos, ito po yung sausawan naman ng kamote, may sili. At meron po tayong balinghoy o kasaba. So, nandito rin po yung ating lemon na tea. At ito naman po yung ginger tea. So, ayan po yan. So, yun naman po, ito nasa tabi na ito, yung ginamit natin na suka na gawa sa sa dragon fruit. So, kakain na po tayo. Dahil po dyan, sana po mga kaparmer, mga kasaka, mga kasayang, patuloy po ninyo kaming panoorin, mag-subscribe po kayo, at i-like, i-share din po nyo para marami naman po mag-benefits doon sa mga kaalaman na nai-share namin. Ito po ay hindi para lamang sa amin, para po sa ating lahat po. At dahil po dyan, isang malaking thank you, thank you, thank you. And God bless us all.